Ay, pag-abot ako dito, di naman kung saan nagutag gina ko ini usaw man ni nga. Kani yung mga bataan ni dinhi ni kahulam sa ako gyud. Bis kay importante kay daghan ng usa ano naman eh.
Full, mangiresa ka.
Wa man. Gani pag kuan ako dili ma-click mo kuan man mo.
Pero tanawa, sa sulod sa imuhang kuan. Kay tanawa Tanawa, guniti, guniti.
Tanawa na
Ay, mong photos. Dito sa photos. Taro, taro. Na, oh, gallery. Na, tanawa, oh, di daghan kay kag
Nya nya, sumiuban dia.
Oh, daghan kayo. May ato na tata sa settings. Akala ko ba marunong ka na? Dayon, storage. Ay, paglihok. Oh, 63.93 gigabytes used sa imuhang 64 gigabytes. Unsa ning kuan installation package? Ay, ay, apps.
Kita daghana.
Ako kayo ang apps. Ang apps is 24.51 gigabytes.
Ang lagi dapat.
Dayan imong videos is 20.99 gigabytes. So dapat mangirase ka documents. Kilobytes man. Kaning apps og imuhang videos daghan. Ah. Yan sa buhaton na to na Tume. Ba't galit si Tume? <laughs> Tume! <laughs>